Hello guys! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay ng reaksyon dito sa kay Kuya Brooks at kay Ria Olarte. Ano? Shout out muna sa inyo lahat, mga kapatid, at happy Sunday po. Good afternoon. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. God bless you po sa atin lahat. Ano? Mga kapatid, ay nandito na naman po tayo. Ano, sa hari ng sablay, mga kapatid. Now na! <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, hindi na tayo kukuha ng video clip nila sa mga sinasabi nila, lalo na kila Kuya Brooks at kay Ria Olarte. Ay sasabihin ko na lang yung opinion ko, yung para sa akin, ano po, na advice ko lang sana dito kay Kuya Brooks, sana ay yung bang isip-isip muna bago magsalita. Kasi po, pag hindi mo pinag-isipan ang sasabihin mo, talagang magiging hari ka ng sablay. Ano? Dito, Kuya Brooks, ako, hindi naman ako sa'yo talaga na galit or ano, opinion ko lang to bilang isang kapatid. Ano, Kuya Brooks? Dapat kung si Ria Olarte na mayroong sinasabi about dito kay Joy Diwata, sana hindi mo na sinigundahan na tama na si Joy, 'di ba? Si Joy Diwata na may attitude. Ano? Dahil lahat naman po tayo, mga kapatid, ay may attitude. Lalo na si Malou Delos Santos. May attitude po 'yan, no? At eh, hindi po yan basta-basta attitude pag sa tama po si Malou Delos Santos. Ano? Ngayon po, mga kapatid, sa opinion ko dito sa issue ni kay Kuya Brooks muna, no? Kuya Brooks, sana, 'di ba, bilang isang presidente, 'di ba, isang presidente ka ng sari ng <laughs> Ngayon ay ang masasabi ko lang, Kuya Brooks, pinag-iisipan ang sasabihin, ano? Lalong-lalo na yung sasabihin mo may pasabog. Kaya yung sinasabi mong may pasabog, ito ay sinang-ayunan mo yung sinabi ni Ria Olarte. Kaya alam niyo po, mga kapatid, nakakalungkot po itong mga is-is na to, yung mga screenshot na talagang ano, kaya ako po sa totoo lang, mga kapatid, wala na akong GC kung hindi yung ano na lang, BIOS, Team BIOS kasi mahirap po yung may mga is-is dyan. At bago po ako magsimula po, mga kapatid, i-announce ko lang po.
Na ako po ay isang beses pumasok sa live ni Salcedo na nag-comment ako doon about noon sa reaksyon ni Salcedo kay Marilyn Chang. Dahil alam nyo naman, si Malou de los Santos noong that time na yon ay namura ni Chang na kahit alam po natin na wala naman tayong ginawa na dapat ay sabihin, "Oh Malou de los Santos, eh bawal reaksyonan, di mo naaalala na bawal reaksyonan ang Rochelle, di ba?" Dapat ganun, hindi na po inaluan ng pagmumura. No po? Dahil lahat tayo dito po, yung respeto ang pananatiliin natin sa sarili. Ano? Ano man ang nagawa o may kasalanan o wala, respeto na wag natin mumurahin ang isang tao dahil hindi naman natin pinakain sila. Namumurahin na lang natin na ganun-ganun, lalo na po kung wala namang kamura-mura. Ano po? Ayan lang po. At yung mga nag screenshot no, baka sabihin na naman, "Oh, si Malou de Los Santos pumasok kay Kapiso." Alam niyo po mga kapatid, tayo po ay may kalayaan kung sino ang gusto natin puntahan o panuorin, basta wag lang tayo po na maninira ng kapwa natin. Yan lang po ang masasabi ko. Hindi ako anti-kalingap. Kung ako man pumasok kay Salcedo, doon po ako nakakuha na kakampi. Dahil wala naman ni isa na nagsabi na, "O bakit minumura mo si Malou de los Santos na wala naman pong ginawang paglabag o kasalanan na mortal?" Di ba? Gayon lang po. Ayan lang po at dumako na po tayo dito sa talagang totoong issue dito po kay Kuya Brooks at kay Ria Olarte. Ano? Mga kapatid, para sa akin po ang opinion ko po dito, ano? Yung sinasabi ni Kuya Brooks na mga attitude. Ano, alam niyo po mga kapatid, tayo po ay may attitude. Ako po may attitude. Lalo na po kung may problema po ako, ako tahimik lang po ako kapag mayroon po akong hindi gusto. Lalo-lalo na po sa mga kasamahan, tahimik po ako dahil ayaw ko po talaga na magrarambol-rambol. Kahit ako po may alam na mga issue, keep quiet po ako para sa sarili ko na ayaw ko na pong magsimula sa akin ang issue. Ngayon nga po dito kay Kuya Brooks na pinagtatalunan na attitude, normal yung Kuya Brooks. At ikaw nga po, may attitude ka. Dahil ang attitude mo talaga, yung bang basta ka na lang dumugtong Na hindi ka naman po yung issue dito, no? Dahil kung tutuusin itong issue po na ito, ay si Ria po Olarte lang ang may issue. Dahil nga doon sa screenshot na nakarating po dito kay Ria, na kapatid ni Joy. Pero po, nakisawsaw ka, no? At tungkol naman dito po sa mga attitude na yan at mga pabiktim. Alimbawa ako, may attitude ako. Nga nagagalit talaga ako po. Nagkakapagsalita talaga po ako na nagiging mataray po ako kapag yung pinakikialaman ang buhay ko na hindi ko naman kayo pinakikialaman. Doon po ako nagiging, sabihin na natin yung matindi ang attitude, yung ugali. Lumalabas po talaga yung totoong ugali natin na iniingatan natin na hindi tayo makasakit ng ibang tao. 'Di ba? Kaya alam nyo po, dito kay Ria, kay Ria Olarte, total napangalanan na lang din naman. Sana Ria, bago ka nagsalita o nakikipag-usap, siguraduhin mo doon sa tao na mama, yung sinabi mo, maiki-keep nila yun na hindi makakalabas. Ngayon nakalabas, 'di ba? Kaya tayo po kailangan maging maingat. Ano, sana naman Ria, maalala mo kung bakit nawala ka sa community ng Rochelle. Sana inisip mo muna, 'di ba? Kaya no napunta ka diyan sa Team Brooks, sana inisip mo kung anong naging dahilan kung bakit nagkaroon ka ng issue diyan sa loob ng community ng Rochelle. Kaya sana po, dahan-dahan tayo dahil lahat naman tayo na tao nagkakamali. Kaya lang, magiging isip muna, isip-isip bago ka magsasalita na sasabihin mo si Joy ay may attitude, may ugali na hindi maganda, ganun, ano. Paka ano, dahil ang attitude po, yan mayroon po nun. At lalong-lalo na po yung salitang pabiktim. Para sa akin, ang pabiktim po na paiyak-iyak, umiyak, hindi mo matatawag yan ang pabiktim. Gaya ko po, minsan nagiging emotional, napakataas ang emosyon natin. Kaya minsan tayo ay nakakapag salita, minsan ako nakakapagsalita. Pero si Joy tahimik, dinala niya lang sa iyak-iyak. Alimbawa man po, yung love team ng Danjoy, iyan ay scripted. Alimbawa, ano?
Siyempre, kung si Joy ay parang na-attach na sa love team or scripted, siyempre, pag natapos ng bigla, 'di ba, nakakalungkot, 'di ba? Kaya siguro yun napaiyak, hindi yung ibig sabihin na pabiktim, no? Dahil iba, alam niyo po ba ang pabiktim? Minsan masakit na salita yan na, oh, si Malou de los Santos, pabiktim lang yan, paawa effect, di ba? Mga ganon. Pero hindi natin alam yung nararamdaman ng isang diwata. Hmm? Hindi rin na natin alam kung ano po talaga ang tanging katotohanan. Dahil ngayon lumalabas, puro scripted. Scripted din ba yung sasabihin yung pabiktim? Attitude? Mm. Alam mo yung talaga sa totoo lang, Ria, no? Dito ayaw ko sanang umpisahan dahil alam mo, walang lumabas niyan, tahimik. Dahil alam mo, isa rin ako na nandyan sa Rochelle community before na hindi pa pinagbabawal, ano? At alam ko na nandyan ka rin, lumipat ka na iniwan mo ang Kalingap, na lumipat ka sa dyan sa talaga, nag-focus ka talaga sa team ng Rochelle. Nakakalungkot lang po talaga na biglang may issue sa iyo at saka si Richel TV na hindi ko nga alam kung nag-away nga kayo dahil nga yan sa mga usapan na sponsor yata, ano. Ako sinasabi ko lang, Ria, sana nagkaroon ng issue, sana iwag ka nang sasali sa issue dahil kung tayo po ay napakalinis natin, ay pwede tayo mag-share, ay pa-victim. Eh, ay, alam mo naman, Ria, iyan ito si Joy, beneficiary. Ano? Dahil hindi po natin sigurado yung kausap natin na iyan po ay hindi makakalabas. Ano? Dahil talaga, ngayon ako talaga nag-iingat po ako sa lahat ng nakakausap ko. Hindi ako basta-basta nagbibitaw, lalo na kung makakasama po sa tao. Ano? Napapag-usapan, opinion, ganon. Pero yung talagang sisirain mo ang isang tao, no, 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 no. Ay, hindi tayo diyan pwedeng makialam. Lalong-lalo na po ito, alam mo, durog na durog na nga si Joy. Daming ano basher. Wag na kung ang issue na yan gusto nyong mapatay-patay. Sa totoo lang, umpisahan nyo dyan sa community nyo. Huwag nyo na lang pag-usapan si Joy dahil pag pinag-usapan ninyo si Joy at i-bash nyo si Joy, Na sisirain niyo si Joy, marami pong magtatanggol dyan. Ano? Ipagtatanggol ka dahil po kami, isa kami po yung naging grupo ng Danjoy. No? Masakit man, pero ako po ay nakapag-move on ako, ay ayaw ko na nga na pag-usapan sana yan, kaya lang po sinimulaan ni Kuya Brooks na hindi naman siya kasali sa issue na yun. Ano? Dahil kung ano parang ano, yung naglilihab na nga, ay parang gagatungan mo pa, ay hindi rin po maganda. Yung talong, umiiwas ka na nga sa sunog, ay ikaw rin po ang pumupunta, lumalapit sa sunog. Dapat hindi ganun, Kuya Brooks. Dahil pag napapaano ka, nare-reaksyonan ka, ay para ka nang nagwawala na talaga kung ano-ano na ang nasasabi mo. Kaya dapat iwas lang. Dahil dapat sa'yo magsimula yung katahimikan, Kuya Brooks. Kaya lang sa'yo lagi ang nag-uumpisa ang paglihab ng issue, no? Para sa akin talaga, mga kapatid, itong si Ria ay hindi niya akalain na makakalabas yung issue na yan. Sabihin na natin na sasabihin mo attitude at yung tungkol nga nagpapadinner, kahit di naman ako ha, hindi pupunta. Para ano? Makipagplastikan. 'Di ba? Tama yung ginawa ni Joy na hindi siya pumunta sa pa-dinner na yun. Nga, dahil alam niyo po ba, may mga bagay alimbawa man po na mayroon na siyang nalaman na hindi na nga parang hindi sa kanya pabor na sinasabi nga na hindi rin din daw alam na ano, kaya ikaw aamin ka na lang na lahat yun scripted. Bakit ka iiyak kung scripted <laughs> lahat yun, ano? Pero hayaan na natin po yun at kalimutan na natin at mag-move on na lang tayo dahil sari-sari na pong isyo ang lumalabas na paninira. Sana wag naman po na ganun, na tayo ay durog na durog na nga po. Ay gawa pa kayong gawa ng kwento. Nag-aaral ang isang bata, nag-aaral si Joy. Sana patahimikin nyo, no? Dahil marami nagmamahal dyan. Kung ano, gumawa kayo ng mabuti, mag-charity kayo para hindi kayo masilipan, ano? Dahil lahat naman tayo, kailangan natin po ng kung gusto nyong kumita, ay gumawa sa malinis na paraan. Hindi po yung tayo na maninira tayo ng tao para lang kumita. At ito dito ngayon, sa masasabi ko lang po dito kay Ria Olarte, sana ay Wag na wag mo nang uulitin. At sa ngayon nga po ay mukha yatang marami na naman nakapansin sa iyo, Ria Olarte, na nagparamdam ka na naman sa live ni Dudong. Iyan sa live ni Dudong na nagparamdam ka, parang may mga ibig sabihin ano, na nagkaroon ka ng issue dito sa Team Brooks. Lilipad ka ng malalag <laughs> para na naman bumalik sa Team Rochelle. Sana wag mo nang pasukin ang Team Rochelle dahil tahimik na po ang Team Rochelle. Yan lang ang masasabi ko sa iyo, Ria Olarte, dahil nagparamdam ka na naman sa live ni Dudong. Ha. Kaya alam nyo po, galing ka na, nag 100 subscriber ka na sa Rochelle community, tama na. Wala nang issue. Matahimik na po ang Rochelle community. Kaya wag na natin muling papasukin pa. Ano? Hanggang dito na lang mga kapatid at masasabi ko lang po dito kay Kuya Brooks. Kuya Brooks, isip-isip muna bago tayo po magsalita. Dahil pag ikaw lagi nagsasalita, lagi po talagang may sablay. Kaya ang tawag ko sa iyo ay hari ng sablay. Ayan lang Kuya Brooks, sana isip-isip. Payo bilang isang kapatid. At ako sa iyo ay alam ko na minsan padalos-dalos ka, lalo na kung nasa emosyon ka. Kaya wag ka na lang makisali. Kung nasa emosyon ka, mabuti na lang na wag ka basta-bastang magla-live. Dahil minsan po talaga nagiging hari ka ng sablay. Ano, Kuya Brooks? Yan lang, pasensya na. At iyan lang ang matangi kong masasabi sa inyo at lalong-lalo na sa iyo, Ria Olarte. Bago ka makipag-usap, isipin mo kung makakasira iyan doon sa kinikwento mo na tungkol kay Joy at kung sino man yung kinakausap mo ay huwag tayo basta-bastang magtitiwala dahil alam nyo na kung iyan ay kinikwento mo at makakarating po yan sa iba. Yan lang ang masasabi ko na tayo lahat tayo may attitude. At kung umiyak ka lang, ay iyan malay mo, naglabas ka lang ng sama ng loob at naiiyak ka lang dahil nanginginayang. May maraming paraan po, maraming dahilan kung bakit tayo umiiyak. Huwag tayong, ang pag-iyak natin, ang pag-iyak ng bawat isa, hindi po matatawag na pabiktim. Ano po? Dahil pag ako'y umiiyak, ibig sabihin ay naaabag ako sa aking sarili. Na naaawa ako doon sa tao o kaya naman nanginginayang ako dahil nga na nagtapos na ang Danjoy na bigla-bigla na nagtapos na kaya po tayo ay napapaiyak. Ano? Dahil marami pong umiyak nung matapos bigla ang Danjoy. Huwag mong sasabihin na pabiktim ang umiiyak dahil may karapatan tayong lahat Umiyak. Kung sa'yo ko sasabihin na, ay, may paiyak-iyak ka pa dyan, pa victim. Ano kaya ang mararamdaman mo, Ria Olarte? Yan lang mga kapatid. At tayo po ay hanggang dito na lang. Sana matapos na yung issue na to at wala na pong issue dito kay Joy dahil patahimikin po natin ang isang Joy Diwata para sa pag-aaral niya. Iyon ang importante dito, mga kapatid, yung pagmamahal natin, yung suporta natin para po makapag-aral o makakonsentrate sa kanyang pag-aaral. Di ba po? Yan lang po, mga kapatid, hanggang dito na lang. Happy Sunday po at sana po ay pagpalain kayo ng Maykapal at magtagumpay <laughs> ang tama at ang mali ibagsak. Ano po? Dahil nakakaawa naman po talaga. Totoo lang po ito, mga kapatid. At sana nga, Rhea, ay yung pagpaparamdam mo na naman, pagpasok mo sa live ni Roel of Malalag, ay nako, may mga ibig sabihin na naman yan. Kaya wag mo nang pasukin at wag ka nang bumalik kay Roel of Malalag dahil tahimik na ang community ni Roel of Malalag. Saludo ako sa iyo, sa inyong lahat na nagmamahal dito kay Joy Diwata. Thank you so much po. Shout out po dito sa mga ano, Joy fans ni Joy at lalo na sa I Love Joy International. Ano? Sa fans ni Joy ay maraming salamat. Shout out sa inyong lahat. Joy nat ano fanatic o natic. <laughs> Hindi ko na maintindihan po talaga ay suportahan na lang natin lahat sila. Pa, mga babay. Bye-bye, bye-bye talaga. At dito na lang talaga ako'y natutuwa talaga dito sa mga nangyayari. Ano, magkaroon lang ng views, kung ano-ano na lang ang ipaparatang at sasabihin, di ba? Ganun lang yun. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po. God bless you. Happy Sunday. Bye-bye. We love you.